Good morning, guys! Nandito na naman si Super Makulit. Nagbabalik ang Super Makulit kahit saan makulit talaga. Pero ngayon, alam nyo ba, ibibida ko sa inyo yung aking mga hayop. Hindi naman katulad sa akin. Hindi naman ako talaga totally na hayop. I am a human being. <laughs> So alam nyo ba, mayroon akong adopted na pusa. Alam niyo kung saan ito galing? Galing ito sa ibang bahay na pinick up ng kapatid ko. Oo. Pagdating dito, maamo siya, mabait. Tumatabi nga siya sa akin. Tapos pag nagpunta, pagpupunta ko doon sa bahay, sa, an, sa isang bahay namin, dinadala ko siya. Pag alam niya na papaalis ako, ay naku, magja-jump agad siya papunta sa kotse. Tapos habang ako nagda-drive, nakaano po yung shoulder niya dito sa aking, ang yung mga kamay niya, dito talaga siya nakaupo. Nakakadisturbo nga eh, pero nakakaalis stress naman. Tapos meron pa rin akong isang aso. Yung isang aso makulit, Diyos ko, maliit pa yon, two months pa lang pumunta dito, hanggang ngayon, seven months na. Ang laki na. Pag tumayo siya, hanggang dito na siya sa likod. So, ipapakita ko po sa inyo. Pero yung si Chingay, nandito sa akin sa harapan, ayan, ito yung pusa ko. Come here, Chingay. Here we go! This is my Chingay. Ayan, ayan, ayan. Oh, salbahe ito. Tumatabi ito sa aking higaan. Alam ko bakit anong oras na siya pumunta sa akin? Alas dos na madaling araw. Doon siya tumatabi sa akin sa higaan. Kaya, Mingay, Mingay, oh, ayan, ayan, ayan. Oh, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, ang pangit ng aking Mingay, iro-irong. Ilang, ilang manining ako, Mingay. Tapos pag wala ako dito, pag halimbawa magsasaing na ako, magluluto ako ng tanghalian, ay nandun, nakabalabag siya sa window. Siyang bantay. <laughs> O sige, sit down ninyo. Okay, yun lang po muna. Tapos ano, yung aso ko si Fama ang pangalan. Sunod na naman ng aking ibibida sa inyo. So, yun lang po. Sana po panoorin niyo lahat ng aking mga video. This is about animals. My pet. I am a pet lover. So, yes. Mapagmahal ako sa mga animal, lalo na kung aso at saka pusa. Kasi nung nasa ibang bansa ako, may pusa ako. Ang pangalan ay Pina. <laughs> Dahil sa panahon ngayon, kailangan natin mahalin lahat. Matao, mahayop. Kasi ang hayop, lalo na yung aso, ay malaking tulong din yan. Lalo na pag nasa probinsya tayo nakatira, ay malalaman din natin may mga masasamang tao na pupunta sa atin. Kaya mahalin natin ang ating mga alagang aso, alagang pusa, kasi yan ay malaki na itutulong. So, ano pa ang hinihintay nyo? Like nyo na, saka i-subscribe nyo na yung aking uh, YouTube channel, Super Makulit P H, ang pagbabalik. Bye-bye!